Ika twenty-three birthday na pala natin mga kamasil, kaya naman ngayong araw ay pumunta kami dito sa palengke ng Bongabong para mamili ng kakailanganin ko sa aking lulutuin para sa aking handa. Dito na rin talaga ako inabot ng birthday sa Oriental Mindoro mga kamasil kasi nga hindi na ako nakauwi dun sa amin at bibihira lang talaga yung biyahe ng barko papunta dun sa Romblon. Pero baka pag uwi natin mga kamasil ay babawi tayo, maghahanda tayo, bali second celebration nga pala ng ating birthday. Kaya naman tara, samahan niyo muna ako sa mga kaganapan ko ngayong araw sa aking kaarawan. twenty-nine nga ng hapon ay pumunta na kami dito sa bayan ng Bongabong para makapamili ng kakailanganin ko para sa aking handa. Kasi kapag bukas pa kami mamimili ay maabutan kami ng maraming tao kasi nga sobrang dami yung namimili ngayon sa palengke at palapit na rin yung bagong taon. Kinabukasan nga dito na rin ako nagprepare na aking lulutuin, pero bago ang lahat ay meron agad akong ditong bisita na si Jana. Galing pa po yan ng Pola at pumunta dito sa Bongabong para lang maka-attend sa ating birthday. Grabe, napakasulid at napakabait ng tao na yan. Ang una nga pala nating lulutuin dito ay sopas, kaya naman dito sa part na to ay naghiwa na agad ako dito ng patatas para panglahok sa ating sopas. At si Batangginyong Mangyan naman ang siyang nag-aasikaso ng ating paglulutuan ngayon. Kasama ko din pala sa pag-aasikaso na aking lulutuin ngayon si Master Lee. Bali dalawang putahe lang pala yung ating lulutuin ngayon kasi yun lang pasok sa ating budget. Magluluto lang pala tayo ngayon ng sopas at saka spaghetti. Hindi na rin natin kailangan magluto pa ng madami kasi nga mapapanis lang at hindi mauubos. At hindi rin ako sanay magluto ng madami mga kamasil kasi nga sanay ako dun sa bundok na kakaunti lang yung niluluto ko. Pero ang totoo, yun lang talaga ang pasok sa ating budget ay perfect man din. Pero ang isa sa pinakamahalaga dito mga kamasil ay nairaos natin yung ating kaarawan. At isa pa, nakaabot tayo dito sa taon na to na wala tayong sakit na dinadaanan. Kaya pala nawala yung aking cameraman dun pala sa salamin tumitingin. Patapos na rin pala namin hiwain lahat ng mga rekados na aming kakailanganin sa pagluluto ng sopas. At ang sunod ko naman ditong hiniwa itong hotdog. Tatlong balot lang talaga na hotdog yung ating binili dito mga kamasil na sakto lang din panglahok sa ating lulutuing sopas at saka spaghetti. At bumili din pala ako dito ng one fourth ng karne ng manok ang halo din sa ating sopas. Balak ko nga din sana damihan yung aking handa ngayon mga kamasil, kaso nga lang naisip ko na kakaunti lang talaga yung aking budget dito at hindi pa nakakarating yung aking sahod galing dito sa Facebook. Pero okay lang din yung mga kamasil, bawi na lang tayo next year ay perfect man din. Nagsimula na din pala kami dito maggisa ng bawang at sibuyas at nung medyo brown na nga yung kulay ng bawang at sibuyas, sinunod ko namang nilagay itong ating manok. Kasabay nga sa paggisa ng bawang at sibuyas itong manok ay naglagay din pala ako dito ng pampalasa. At nung naluto na nga yung manok natin ginisa mga kamasil ay maglalagay naman tayo dito ng tubig. Itong tubig na pala na nilagay natin mga kamasil ay papakuluan naman natin ito ng ilang minuto. At pagkatapos naman isusunod natin ilagay itong sopas. Habang hindi pa nga kumukulo itong tubig na nilagay natin mga kamasil ay naglagay naman tayo dito ng paminta. At maglalagay na din pala tayo dito ng dalawang pirasong magic sarap na siyang magpampalasa dito sa ating lulutuing sopas. At dahil madami nga yung tubig na nilagay natin dito sa kawali, kaya naman nagdagdag pa ako dito ng isang pirasong magic sarap. Subali tatlong pirasong magic sarap nga pala yung ating nilagay dito. At nung kumulo na nga yung tubig sa kawali mga kamasil, agad naman namin nilagay itong mga makaroni. Akin lamang itong hinalo-halo mga kamasil para hindi dumikit sa kawali yung mga makaroni. At pagkatapos naman nating haluin, nilagay ko naman dito yung mga carrots. Kaunting halo-halo lang din pala yung ginawa ko dito mga kamasil para naman magmixing talaga siya. At fast forward nga pala tayo mga kamasil, bali nalagyan na rin pala namin ito ng gatas. Agad ko naman itong tinikman kung anong lasa. Grabe mga kamasil, napakasarap talaga. At dahil hindi pa nga ito totally luto mga kamasil, kaya naman agad ko naman nilagay dito itong mga repolyo. Kaya after lamang na ilang minuto ay luto na rin pala ito ating sopas. At grabe mga kamasil, mapapansin nyo na nilaw-nilaw talaga siya kasi nilagyan namin ito ng margarin. Napakasarap nito mga kamasil at saktong-sakto sa ating mga bisita.
Nalaglag na.
Yung hirap na hirap ka na, dapat malaki ang bayad nito ah.
Diyan ka kasi pumwesto kung nalapit ka.
Doon ka pumili sa harap.
Ay, ay na!
Kung nalapit.
At dahil luto na nga yung ating sopas, kaya naman inunahan agad ito ng kain ni Jana. I-follow niyo po ang kanyang Facebook page mga kamasil, Jana Maamo. At ang sunod naman nating lulutuin dito mga kamasil itong spaghetti. Tatlong kilong spaghetti lang pala yung ating lulutuin dito mga kamasil. Nagisa lamang pala ulit ako dito ng bawang at sibuyas at sinabay ko na rin sa paggisa itong corned beef. At may dumating ulit ako dito na bisita mga kamasil na ang pangalan ay si Probinsyanong Barbero. Pasensya na din kayo mga kamasil kung may maririnig kayo dito nagtitilaok na manok kasi nga alauna twenty-nine na rin pala ako dito nagbo-voice over. Ito talaga yung pinaka-perfect time mag-voice over mga kamasil, madaling araw kasi walang maingay. Nandito na rin pala si Ma'am Lisel Montojo mga kamasil at nag-attend dito sa ating kaarawan. Grabe, maraming salamat po. Galing pa po yan ng Bansud. At syempre dahil nga kaarawan ko kaya naman kakain muna ako ng spaghetti. Isang kain naman dyan mga kamasil para sa akin. At sa lahat nga pala ng bumati sa aking kaarawan mga kamasil, maraming maraming salamat po sa inyo.
Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you!
Wala sa tuno? Sige. Pasado alas siyete na nga ng gabi nang dumating itong matalik kong kaibigan mga kamasil na ang pangalan ni si Katribo. Grabe napakabait yan mga kamasil at yan ang unang kaibigan ko dito sa Oriental Mindoro. Nandito na rin pala yung ibang kaibigan ko mga kamasil na nanggaling pa ng Pinamalayan na si Tim Putotoy. At si Ma'am Cecil nga pala mga kamasil ay nandito na rin sa aking birthday. Sobrang nakakatuwa lang na meron tayong mga bisita na pumupunta dito sa ating kaarawan at meron tayong mga taong nakikilala. Kaya sobrang na-appreciate ko talaga yung pumunta dito sa ating birthday. Maraming maraming salamat sa inyo. At dito nga sa part na to ay pauwi na rin pala si Mami Cecil sa kanila at si Ma'am Lisel kasi medyo malayo pa talaga yung kanilang pinanggalingan. At ang natira na lang dito mga kamasil ay si Katribo at si Sinpay Putotoy at yung mga kasama niya. Kaya naman ang ginawa namin dito ay nag-video okay muna kami. So paano po mga kamasil, hanggang dito na lang po ulit yung ating gagawing vlog at kita-kits po ulit tayo sa susunod pang mga video. Maraming salamat po sa inyong panonood.